Sa larong to, tayo si Agent forty-seven. Kalbo, pero hindi masamang tao. Medyo masamang tao pala kasi pumapatay tayo ng mga masasamang tao. Well, deserve naman nila yun, di ba? Kaya pinapatay sila ni Agent forty-seven. Minsan nilalagyan ng lason ng pagkain nila o kaya naman nilulunod para kunwari aksidente. Yung iba naman sinasakal gamit ng tripwire, pero madalas binabaril.
Changed the world.
At nagtatrabaho tayo sa dilim. Nag-aabang lang ng mission na ibibigay sa atin dahil isa tayong hitman. May isang tatay na lumapit sa atin at gusto niyang gumanti sa mga nambastos sa anak niya. Pero bago ko gawin ang mission na yun, kailangan ko muna patunayan na isa akong magaling na hitman. Kaya nagbigay siya ng isang pagsubok kung saan ay papasukin natin ang isang yate at ang target natin ay isang magnanakaw na dumalo sa isang party at kailangan natin siyang tapusin ng tahimik. Pero hindi madali yun kasi di naman tayo makakapasok sa loob ng yate dahil hindi naman basta-basta magpapapasok ang mga gwardya. Kaya dumaan ako sa likod at nakita ko dito ang isang maintenance worker. Sinakal ko to sa leeg para makatulog. At nang mawalan siya ng malay, kinuha ko ang damit niya bilang disguise para makapasok ako sa barko. Hindi ko pwedeng iwan ang katawan niya dito dahil baka may makakita. Medyo nahirapan lang akong itago yung katawan niya. Hindi dahil sa mabigat, ang lakas kasi ng putok niya. At maaamoy ko to buong mission dahil suot-suot ko yung damit niya. At ngayon naka-uniform na tayo, makakapasok na tayo sa loob ng barko. Ang daling utuin ng mga gwardiya, no? Sa loob ay nakita ko agad ang ating target na umu-order ng iinumin niya. At ako naman ay nagmamasid lang dahil hindi pa ako pwede gumawa ng aksyon dahil maraming tao ang nasa loob ng okasyon. Nakita ko naman na umakyat ng second floor ang target kasama ang gwardiya niya. Sinubukan kong sumunod dito pero pinigilan ako ng security dahil hindi pwedeng umakyat ang mga mechanics tulad ng uniform na suot ko. Kaya naghanap ako ng ibang paraan. Pumasok ako sa loob ng kusina pero hindi pa naman ako gutom. Kailangan ko lang patulugin ang isang crew member. Ang pakla kasi niya magluto at kailangan ko ang uniform niya dahil magpapanggap din tayong crew member. At tinago ko din yung katawan niya sa loob ng rep para malamig, di agad siya mabulok. At ngayong crew member na ako, nakakita ako ng second floor. At nakita ko ang target na nakatambay dito. At nakaisip na rin ako ng paraan kung paano ko siya papatayin ng isang aksidente. Umakyat pa ako sa pinakataas ng barko at may isang gwardiya dito na mukhang puyat. Kaya pinatulog ko muna siya. Minsan na nga lang makatulog tapos sasakal pa. Good night talaga. Inusog ko lang yung katawan niya sa gilid kung saan di agad siya makikita. Sakto naman ay may nakita akong crowbar dito na gagamitin natin para palabasin na aksidente ang mangyayari. Sakto ang pwesto kung saan nakatayo ang target. Kaya binaklas ko na ang pako.
Headshot sa bungo at muntik pang may madamay na inosente. Buti na lang pangit yung target at hindi siya trip ng babae. Bumaba ako para silipin ang target para i-double check kung patay na siya. At umalis din agad ako ng kumpirmadong hindi na siya humihinga. Hindi na ako dumaan sa entrance dahil baka harangin ako ng mga gwardya at malaman nilang hindi aksidente ang nangyari. Kaya dumaan na lang ako sa likod dahil kukunin ko din naman ang naiwan kong damit. Mas bagay sa akin to at ang mahal ng bili ko dito. At sila naman ay gulat sa aksidenteng nangyari. At natapos natin ang misyon ng malinis. Parang ulo ko, natuwa naman ang tatay na kumausap sa atin at kinuha niya na tayo bilang hitman ng mga taong lumapastalang sa anak niyang babae. Pero bago ko gawin yun ay umuwi muna ako ng hideout para maligo. Ang lakas kasi talaga ng putok niya. Hanggang ngayon ata ay nahihilo pa din ako. At mukhang kailangan ko pa ng isang linggong pahinga. Dito rin nga pala sa safe house nakatago ang aking mga gamit. Medyo konti pa nga lang ang ating mga koleksyon at marami pa tayong mga baril na kailangan ipunin. Ang safe house nga pala ay puno na din ng C C T V. At ito ang pinakaligtas na lugar na pwede kong pagtaguan. At naghanda na rin ako para sa aking susunod na misyon. Dapat laging ready. Parang battery, every ready. At ngayon ay pupunta tayo sa Mumbai, India. Dalawa ang target natin. Dalawang Indianong construction worker.
M O is to identify trusted syndicate members, take them out, and analyze the ripples in their digital footprints.
At ang krimen na ginawa nila ay nilapastalang nila ang isang babae. Kaya dapat lang talaga silang maparusahan. Maaga akong umalis para maaga din akong makauwi. Dahil malayo pa ang pupuntahan natin. At kailan kaya ako magkakaroon ng kadate? Lilipad na naman tayong mag-isa papunta sa India. Pagdating ko ng India ay may nakita akong lalaki nangingisda. Sobrang tagal niya nang nangingisda dito at bata lang yan dati. Hanggang ngayon nandito pa. At ang dami niya nang nahuling isda. Kaya naisip ko kawawa naman yung mga pamilya ng isda na nahuli niya. Kaya dapat ko silang iganti. Ngayon ikaw naman ang magiging pagkain ng mga isda. Ito ang ganti ng mga isdang api. At naway sana'y makuha ng mga isda ang kanilang hustisya. Ngayon naman ay gawin na natin ang ating tunay na misyon. Dalawang Indiano ang hinahanap natin.
Milton left Mumbai because he was recruited by the British to work
Mahirap kasi halos lahat sila magkakamuka at napakadaming tao sa India. Ako lang ang kalbo at maputi.
I know. What are the odds?
At habang naglalakad ako dito, pakiramdam ko para na din ako nasa tondo.
But there he was. Gregory Arthur Hitman Coriander, ground.
May nakapagsabi nga pala na lagi nasa construction site ang target. Kaso bawal pumasok ang mga civilian dito. Trespassing tayo. Naghanap muna ako ng ibang daan at napunta ata ako sa palengke. At dito napansin ko bakit ba lahat ng pagkain sa India nilalangaw. Lahat ng pwedeng pasukan sa construction site, may mga guard. Pati sa likod, may mga gwardya, maliban sa ginagawang kanal na to. At tingin ko, ito lang ang ating entry point. Mula ngayon, trespassing na tayo. Walang pwedeng makakita sa akin dito dahil malamang magtataka sila kung paano ako nakapasok. Kaya dapat maingat ang ating mga bawat galaw. Dahan-dahan ang mga hakbang, hindi pwedeng gumawa ng ingay. At dapat tansyado at eksakto ang bawat kilos. May nakita naman ako isang lalaki na nagyoyosi break at mag-isa lang siya. Kaya kinuha ko ng pagkakataon para patulugin siya. Dahil kukunin natin ang damit niya at magpapanggap din tayong isang construction worker para mas malaya tayo makapaglakad at mahanap ang target. Sa hindi kalayuan ay nakita ko na ang isa sa mga target. Sakto naman at mag-isa lang siya. Kaya inabangan ko lang siya sa isang sulok. At dito ay nakakuha ko ng pagkakataon para sakalin siya. Pero hindi para patayin. Papatulugin ko lang dahil meron akong mas magandang plano para sa kanya. Kailangan magmukhang aksidente ang kanilang pagkamatay. Kaya naisip ko para mas brutal, ililibing natin siya ng buhay dito sa semento.
At kasama siyang titigas sa binubuo nilang building. At hindi na siya muling makikita pa.
Well done, forty-seven.
Yan ang mga dapat gawin sa mga masasamang tao.
This will surely be a blow to the Syndicate.
Naglakad-lakad pa ako sa loob ng construction site para hanapin ang isang pang-target. At ang problema ay may kasama to. Nagtago muna ako sa likod at pinakinggan kung ano ang pinag-uusapan nila.
How is that based on anything real? Rangan told me the other night he used to run with that.
At mukhang may pinaplano na naman siyang masama. Pinag-uusapan nila kung karne naman ng pusa ang gagamitin nila para sa shawarma. Tumalikod na ang target at naglakad malapit sa dagat. At pagkakataon ko na to, lumipat ako sa kabila para maghanap na pwede kong magamit na pang-distract sa kasama niya para mapaghiwalay silang dalawa. At sakto naman ay may nakita akong tubo dito. Pero hindi ko to gagamitin pamalo dahil di naman tayo papatay dito. Gagawa lang tayo ng aksidente. Binato ko ang tubo sa kabilang dulo para maalerto sila. At narinig naman nila to. At inaabangan ko na lang imbestigahan ng kasama niya ang ingay na narinig nila. Habang sinisilip ng kasama niya kung ano ang narinig nila, nakakuha naman ako ng tiyempo para umatake sa ating target. At kung kanina pinatulog ko lang, ngayon binali ko na ang leeg niya. At syempre hindi ko iiwan ang katawan nito dito. At ang pinakamagandang pagtaguan ng katawan niya, wala nang iba kung hindi sa tubig. Kaya sinipa ko to. At umalis na ako sa construction site dahil tapos ko na ang ating misyon. Natapusin ang dalawang target at bumalik na ako sa bangka para umuwi na at magpahinga. Pagdating sa safe house ay ready na ang ating mga susunod na misyon at mamimili na lang tayo. Napakadami nating pagpipilian dahil di nauubos ang mga masasamang loob. At ang napili kong susunod na misyon ay ang organ trafficking. Ang mga biktima dito ay bata. Dinudukot sila para kunin ang mga lamang loob nila at ibenta. Kaya hindi tayo titigil na protektahan ang mga inosente at tutugisin natin ang mga taong may masamang loob. At sa ating susunod na misyon ay paniguradong maaksyon. Magiging madugo at madahas. Kaya kailangan nating maghanda dahil hindi ako titigil hanggat di sila nauubos. Dahil isa akong hitman.